Mga Mima, sirang bangle, mga Mima. Ito na nga mga Mima. For the sake of malaman ninyo at bumili pa rin kayo mga Mima ha. Ito, sisirain natin tong three colors or tricolor na Cartier bangle. Yan, mga Mima. Alam naman natin sosyalin to pero sisirain natin for you. Yan, kasi alam naman natin mga Mima, maraming takot sa atin. O, ikaw yun. O, isa ka na doon, mga Mima. Takot tayo kasi pag sinanlaan nila to or mo. Yes, nagsasanla. <laughs> Gipit yarn. Yan, kasi hindi tinatanggap sa pawn shop. Kasi nga, meron daw spring sa loob. Mga Mima, yung iba kasi well-informed na yung ibang sanlaan, kaya tumatanggap na sila. Yung iba naman, ima-minus na lang nila yung grams na nasa loob. Nag-aalat sila, kunyari, point five, point two, point seven, depende. Kaya mga Mima, nasasanla pa rin to. Mga Mima, wag, wag kayong judgmental mga Mima sa mga pawn shop natin. No. Yan, mga Mima. Oh. Yan, ha. Ayan na. Oh. Konting tiyaga lang mga Mima. Bend, bend. Twist, twist. Mm, yan. Sirain natin yan for the sake of malaman talaga natin mga Mima, ha. Sayang yan mga Mima. Pero don't you worry mga Mima. Kasi ito, pag na fold na, na twist na, na bend na mga Mima, nakuha na yung spring mga Mima, pwede natin tunawin yung gold mga Mima. Don't you worry. Kasi nga, pwede pa tong magawa. Tutubugin lang uli ito or tutunawin para maging isang one piece jewelry. Like earrings, pendant, ring, whatsoever, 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 mga Mima. Yan. Ayan na, lumabas na isang spring, mga Mima. Oh, mga Mima ha. Kalma lang, kalma. Malalaman nyo rin mga Mima. Oh, yan na mga Mima. Konting kembot na lang mga Mima, lalabas na. Napakanipis, diba nga mga Mima? Napakanipis lang yan mga Mima. Kaya huwag kayong matakot mga Mima. Worth it pa rin ang pagbili ng ganyan mga bangles mga Mima. Social ka pa rin yan mga Mima. Yan. Oh, konting ipit-ipit na lang. Hatak-hatak, ipit-ipit. Ayan na, ayan na, ayan na. Mga Mima, ayan na. Finally. Ito na mga Mima, ayan na. Yan na. Oh, yan na. Apakadikit naman ito. Apakadikit naman mga Mima. Oh, ayan na. Alam na, naawa, hindi ako naawa doon sa nagtatanggal ng spring eh. Naawa ko doon sa alahas mga Mima.
Gula-gulanit na siya mga mima. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan ang spring. Ayan na. Ayan na. O, hulaan nyo kung ilan. Hulaan. Hulaan. Comment down below. Charot. Ayan na mga mima. Ayan na mga mima. Oh, Diyos ko. Point two lang naman pala. Point two mga mima. So, hindi nyo ramdam yan mga mima. Diba? Go, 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 go pa rin sa mga ganyang klaseng bangle mga mima. Sayang ang design. Sayang ang pagkasosyal mga mima. Mag-collect-collect pa rin kayo mga mima. Kasi point two lang yan mga mima. Yan mga mima. Oh. Diba mga mima? Huwag kayong manghinayang ha. Again, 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 again. Huwag naman ninyo akong pasirain uli ng ibang bangle ha. Para lang malaman natin kung ilang spring ha. See you, see you, see you. See you, see you. God bless. Bye. Thank you for watching. Bye.